Pantay sa dulo ng kilay mo, okay na yan kasi ganda yan, straight na. Yan, nakukuha mo na. Okay, subukan mo na may snap. Yan, di ba? Simple lang, wala nang ganun-ganon, di ba? O, snappy tignan. Okay. Relax mo lang kamay mo. Yan, di ba? Ulit. Uwi kamay. Bigyan natin ang command. Uwi kamay. Na. Sure. Sure. Uwi kamay. Na. Huwag mo na, i-relax mo lang. Uwi kamay. Uwi kamay. Na. O, relax lang siya, oh. Relax lang. Huwag mong ganun. Kasi pagka ganun na, laging kuba yan. Pagka ano. I-relax mo lang to. Pagka tinaas mo yan, itong braso mo na to, relax mo lang to. I-relax mo lang yan. Lalagyan mo lang siya ng pitik. Parang ganyan lang, oh. Lagyan mo ng pitik yan, oh. Oh, di ba? Straight lang yan. Dahan-dahan mo lang yan. Oh. Pababa naman, pababa. Tama pababa. Oh. Oh, di ba? Straight lang siya kasi ano, relax lang. Sige. Tama pababa. Oh, di ba? Snappy. Lalagyan mo lang lagi sa isip mo ng snap, snap. Kahit wala ka nang ganon, kahit wala nang ganon, pangit tingnan, wala sa army. Walang ganon sa army. O sa ano, kahit sa police wala kang makikita na ganon. Tinanggal na nila yun kasi pangit daw tingnan. Ang gagawin mo na lang, silent eh. Sabi nga sa military, silent lang lagi. Silent mover. Pag sasaludo ka, snap. O, yan, di ba? Tapos yung ulo mo, diretso lang. Kahit naglalakad ka. O, di ba, mga ano lang ba? Basta, ano lang, magkakaroon ng snap yan sa mga, sa galaw mo, sa galaw ng itong braso mo. Basta may yung ulo mo, diretso lang yan. Okay. Sure. Bigyan natin ng command. Okay, kamay. Na. Yung tingin mo, diretso lang lagi. Sure. Okay, kamay. Na. Yan, okay na, okay na. Pagbaba naman, baba kamay. Na. O, isa pa, konti pa. Okay, kamay. Huwag kang ngingiti. Kung masungit-sungit yung mag-i-interview sa'yo, babagsak ka agad nun.
Serious.
Seryoso ka lang. Okay, kamay. Na. Baba kamay. Na. Yan, stomach in, chest out. Lagi ka lang naka-stomach in, ganyan. Stomach, chest out ka lang lagi, naka-chest out ka lagi. Para kahit payat ka, o manipis yung katawan mo, basta naka-chest out ka, mukhang malaki yan, maganda yung tindigan mo na. I-chest out mo lang lagi. Sa itong ano mo, ipanatili mo lang siya na naka 45 degrees. Yan, kasya yung isang sapatos, kumbaga.
Tapos itong ano mo, parang 45 degrees ka. Itong ano na to, dapat wala makikita butas dyan. Yan, tagilid na ano. Pero pagka nakamaong naman to, medyo ano yan. Okay lang. Pero pagka nakagawa ka na o naka type A ka, dapat wala makikita dyan na butas dyan sa ano. Chest out,
Stomach in, clip your wings.
arm straight, tiger look, stomach in, chest out, chest in, chest out, tapos ano, tawag ito, chest in, ano. Okay, ubay kamay. Na! Ba! Na! Tikas! Na! Coba, lagyan mo snap. Coba, lalagyan mo siyang snap. Okay, ubay kamay. Lalagyan mo siya lagi ng pitik. Kumbaga yung tinatawag na ano, na pitik. Yan o, diba? Parehas na pitik na, no, diba? Chest out pa rin, chest out, huwag kang ano, huwag kang kukuba. O, ganun. Okay. Tapos yung pagitan